Eat Bulaga ginaya ang Expecially for You ng It's Showtime una, nang inihayag ng Eat Bulaga na hindi sila bothered at chill lamang umano sila sa paglipat ng Kapamilya Noontime Show na It's Showtime sa main channel ng G M A Network kung saan dati silang umir noong under pa ng Tape Incorporated ang kanilang noontime show na Eat Bulaga. Pinabulaanan din ng isang insider ng T V five ang kumakalat na issue sa umano'y pagpapatawag ng emergency meeting ng Eat Bulaga dahil dalawang buwan ng negative ang earnings ng kanilang show. Hindi rin umano nagpapanik ngayon ang production ng Eat Bulaga sa tapatan nila ng It's Showtime. Sa katunayan ay taped episode ng Eat Bulaga ang inilabas nila nitong Lunes at Martes. Dagdag pa nito, hindi na nangangamba ang T V J sa mataas na ratings ng It's Showtime dahil may mga audience rin naman sila at may napatunayan na ang kanilang show bilang longest running T V show. Hindi rin umano posible na maging negatibo ang earnings ng Eat Bulaga dahil puno naman ang kanilang commercial loads. Masaya pa rin naman umano ang Eat Bulaga sa mga nakukuha nilang ratings ngayon dahil noong nasa T V five pa ang It's Showtime ay nasa two percent lang naman ang kanilang ratings. Bukod pa rito, iginiit pa nila na talagang tataas ang ratings ng It's Showtime dahil umiere ang kanilang show sa limang channel habang ang Eat Bulaga ay umiere lamang sa dalawang channel. Sa kabilang banda, marami naman sa mga fans ng Eat Bulaga ang hindi nagustuhan ang panibagong segment ng Eat Bulaga na That's My Boyfriend na nilaunch nito lamang Miyerkules. Ayon pa sa ilang mga fans, mas maganda umano na ibalik na lamang nila ang kanilang segment na That's My Boy at Little Miss Philippines. Gayunpaman, marami ang nagsasabi na tila ito na ang ipapantapat ng Eat Bulaga sa pinag-uusapang Expecially for You segment ng It's Showtime.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!